Hello guys! Pinapangarap niyo po bang magkaroon ng ganito? Pero flat na flat po yung inyong hinaharap. Ayan, ito na po ang sagot sa inyong katanungan. Huwag na kayong mamroblema. Ayan, ito po siya. Seamless bra, push-up bra, ninety-nine pesos lang po ang aking bili. Ayan, i-click nyo lang po yung yellow basket na yan. Yan po, yan ang i-click nyo. Pag-click nyo po niyan, lalabas na po itong seamless bra na to. At makakapili na po kayo ng iba't ibang kulay. Ayan, masarap po siya sa katawan. Hindi po siya mainit. Oh, sino po ba sa inyo yung gusto magkaroon ng ganito? Tingnan nyo naman po. Legit na legit. Oh, napakaganda po na itsura niya, guys. Ayan, oh. Oh, ano pa po inaantay nyo? Click lang po yung yellow basket. Ayan, dalawang araw, darating na sa inyo itong napakagandang bra na to. Legit na legit pong makapagpalaki, di po ba? Oh, lalo tayong nagsisexy niyan, guys. Oh, ano pa inaantay nyo? Click lang the yellow basket. Oh, ayan. Pakikita ko na rin po dyan yung itsura niya. Para hindi na po ako maghubad o bumalik pa <laughs> uli dito. Ayan, pakikita ko po na lang. Pipicturean ko na lang po siya, guys. O, screenshot pala. O, ayan. Sa may gusto po, ayan lang po ang yellow basket. Um, kita nyo naman po, di ba? O, hindi na po ganyan kalaki yung aking hinaharap. Pero dahil sa seamless bra push up bra na to, ayan, kaganyan po siya. Ayan, nakakalunod na po ata. <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan po, sa may gusto, click lang po the yellow basket. Bakit sobrang laki yata ito? <laughs> Ay, joke lang po. Ayan po, guys. Ayan. Sa may gusto. O, tingnan niyo naman ang lola niyo. Naku, lalo sumexy dito sa seamless bra na to, push up bra na to. O, ayan, guys. Ayan. Kahit magaganyan kayo, <laughs> hindi naman gano'n. Mga alog. Ayan, guys. Ayan na. Sa may gusto, click lang po sa <laughs> yellow basket, guys. Pinapatawa ko lang kayo. Oh, ayan. Ganda po, di ba? Okay. Thanks po, guys.